Guys, na nanakay mig isa nang e-trike. E-trike guys kay padung mi sa Divisoria.
Right. Victoria!
Oh. Quiapo, ah, Quiapo to Divisoria guys. Unya di ko kumpiyansa akong cellphone guys kay kay tingali unyag mas snatch unya kina mo gisakyan guys two hundred pesos niya pila ta ka buok?
Casa Miranda.
Lima.
So, bale, tag forty pesos ang isa.
Tag forty pesos sa guys. Pero isa uh, kan kay guys kanang sulit kayo aligre man guys kay oh, aligre kay guys.
Balik
Tagsara ni guys. Among driver guys. Oh. Smile, smile kuya. Smile ah. Smile, kuya ako bata baka baka mas matanda pa ako sa iyo. Ilan ilan ka kuya?
Da, ilang ilang ilang, ilang taon ilang taon mo? Ilang taon ka kuya?
forty-four.
Wow! fifty-three na kami kuya, mas matanda kami sa inyo.
May kuya kuya pa kayo.
fifty-four? Ah, isang taon lang.
Pero ganyan man mga Tagalog no kuya no.
Hmm, kuya tsaka ate.
Kuya ate.
Kuya sa taas.
Walang malungkot kasi hindi pa Tagalog. Kuya lang, kuya.
Kuya.
Baka magalit yan si kuya.
Kuya sa kuya Buk.
<laughs> Guys, karon kami wala pud mi tuog ani guys.
Kung siya ubang pamilya, so ya, una unsa man naman to imong pamilya dito, di mo mga anak. Pero kuya, in fairness, si Duterte, mas magaling pa, di ba?
Galing na talaga.
Kita kita ilang kuan, ilang lawas ba namising pa sila?
Namising na.
Ito dire kuya.
Santa Cruz.
Asa na course na eh.
Uli sikat na ano.
Ay, dara sa Tigod na.
Dali, ongpin. Asa da saan banda ang ang pin?
Simbahan. Ano po, yan ang bungad niya.
Kay mamalit sa alahas kuya kay negosyo.
Divisoria na lang taon na.
Eh, mga M B ten.
Pinansin ang lakaw diretso.
Uy, pwede na manglakaw diri kami jingjing.
Yan ang Binondo.
Okay.
City.
Bino, Binondo ko ni ga, gaw, uh, guys, gaw naman.
Sige, eh, ano mo? Binondo.
Pin.
Oh, na mga
Guys, mga nindot ang Binondo kini mga dragon guys oh.
Binondo.
Mga Chinese din kuya, Chinese no.
Oo, Chinese ang kapitan dito.
akong gilipat kay ngano pa kay yaya ay.
M B ten yan. Yung malaki yung doon.
Ah, maliit, ah, maliit din eh.
Malaki yan.
From Netherlands to China.
Oh.
Dili mga Cebu, dili Bisaya.
Ano-ano na ang ano dyan?
Guys, marami ko ng snatcher guys, mga Tagalog di dili Bisaya.
Sa Divisoria kayo, te.
Oh, Divisoria.
Pinalo-ano yan, grabe.